Turumba, sayaw na may pananampalataya, tuwang may pag-asa. Ang taon ng Hubileyo ng Pag-asa ay isang paanyaya para sa atin na muli nating tuklasin ang pananampalataya bilang isang paglalakbay na nakaugat sa pangako ng Diyos, ang pag-ibig. Sa puso ng pagdiriwang na ito ay matatagpuan ang Marian Spirituality o kabanalang tinaglay ni Maria. Ito ay ang pagmumuhay ng pagiging alagad ng Diyos kasama si Maria bilang gabay, huwaran at tagapamagitan. Ang paglalakbay kasama ni Maria ay pagtanggap sa pag-asa na kanyang iningatan sa kanyang puso, ang pag-asang hindi kailanman naglaho, kahit sa paanan ng krus. Sa puso ng bayan ng Pakil ay nakatindig ang isang simbahan na daluyan ng libo-libong mga himala na mula sa ating maawaing Diyos sa pamamagitan ng kanyang mahal na ina, ang Birhen ng Turumba. Ang Birhen ng Turumba ang siyang sentro ng pagdedebosyon sa mahal na Birhen, hindi lamang sa mga karatig bayan, kundi sa buong probinsya ng Laguna at sa Diocese ng San Pablo. Ang presensya ng Birhen ng Turumba sa simbahang ito ay mababakas sa mga pahina ng kasaysayan ng Pakil, magmula sa kanyang mahimalang pagdating sa baybayin ng lawa ng Laguna, na italaga na ang bayan ng Pakil bilang tahanan ng pananampalataya at pook para sa mga peregrinong umaasa sa kanyang himala. Ang parokya ng San Pedro de Alcantara at pang-dioceses na dambana ng Mahal na Birhen ng Turumba ay naitalaga ngayong taon ng Hubileyo bilang isang Jubilee Church para sa mga mangingisda at mga magsasaka. Kaya't ang sinumang bibisita sa simbahan ng Pakil ay tatanggap ng indulhensyang plenarya.
Ang nakakwadrong larawan ng Nuestra Señora de los Dolores de Turumba ay mahimalang natagpuan noong isang libo pitong daan walumpu't walo. Isang nine by eleven na pinta sa yero ang nakitang lumulutang sa Laguna de Bay ng araw ng Biyernes. At kinaumagahan ng Linggo, natagpuan naman ito ng mga kababaihan sa pampang ng Laguna de Bay na tuyo at tila napakabigat. Sa pagkamanghat pagtataka, ipinagbigay alam nila ito sa kura paroko na si Padre Miguel Soriano at agad siyang bumuo ng prosesyon patungo sa pampang. Sila ay umawit ng litaniya ng mga santo. Pagdating sa pampang, anong himala at nabuhat ng pari ang kwadro, kaya't sa labis na kagalakan, ang mga tao ay nagsimulang umawit at sumayaw na ngayon ay tinatawag na Turumba.
Ipinahanap ng kagalang-galang na obispo ang imaheng nasa larawan at natagpuan ito sa Espanya bilang ang Virgen de las Antiguas. Nagpagawa rito ng mas malaking imahen at idinambana sa Pakil. Ito ngayon ang ginagamit sa prosesyon ng Turumba. Sa prosesyon ng Turumba, wari bang ang mga tao may mga daladalang problema at suliranin ay nakasusumpong ng aliw sa mahal na Birhen. Sa pagnanais na kalimutan ang mga suliranin at problema, sila'y sumasayaw at umaawit ng Turumba na isang mahalagang aspeto ng tradisyong ito. Bawat hakbang, bawat palakpak, at bawat awit na binibigkas ay nagiging mga panalangin iniaalay sa mahal na ina. Tulad ng sinasabi sa awitin, Biyernes nang makita ka, Linggo nang iahon ka. Ipinapaalala sa atin ng Turumba na kahit sa gitna ng hapis, laging mayroong tuwa at ang buhay ng tao ay hindi nagtatapos sa Kalbaryo ng Biyernes Santo, kundi patuloy na naglalakbay tungo sa Linggo ng Pagkabuhay na ating pinanghahawakang pag-asa ng kinabukasan. Iyan ang kagandahan ng debosyon sa mahal na Birhen ng Turumba. Bagaman ang kanyang imahen ay may luha, ito'y nagsisilbing paalala na ang bawat hapis ay may kaakibat na tuwa. Sa pitong hapis na tiniis ng mahal na ina, dumating din ang pitong tuwa na naging sagisag ng kanyang pananampalataya at katatagan. Ang Turumba, kung gayon, ay hindi lamang isang panlabas na pagdiriwang, kundi isang malalim na pagpapahayag ng pag-asa, pananampalataya at pagmamahal ng mga deboto sa kanilang mahal na ina. Ang debosyon sa mahal na Birhen ng Turumba ay malalim ang ugnayan sa kultura, sapagkat ito'y humuhubog ng pananampalataya at buhay pamayanan ng mga tao. Ang awit, sayaw at prosesyon ay sumasalamin sa natatanging paraan ng mga Pilipino sa pagdiriwang ng pananampalataya. Masaya, matatag at sama-sama. Para sa marami, ang imahe ng Birhen ng Turumba na lumuluha sa paanan ng krus ay kaakibat ng kanilang sariling karanasan ng paghihirap, suliranin at pag-asa sa araw-araw na buhay. Sa Turumba, ang dalamhati ay nagiging pagdiriwang, ang panalangin ay nagiging galaw, at ang pananampalataya ng lahat ay nagiging lakas. Sa ganitong paraan, nagiging malapit sa tao ang banal at nakatutulong upang maramdaman na ang kanilang pinagdaraanan ay may kabuluhan. Kaya't sa pamamagitan ng Birhen ng Turumba, ang mga deboto ay patuloy na inaakay patungo sa kanyang anak na si Jesucristo, ang bukal ng buhay, pag-asa at kaligtasan. Sa ganitong pananampalataya, ang tinig ng mga deboto ay patuloy na umaalingawngaw sa Birhen.
Ang Turumba ay higit pa sa larawan, sa awit o sa sayaw. Ito'y isang kultura, isang pamana na nakaukit sa ating mismong pagkatao, hindi lamang ng bayan ng Pakil, kundi ng buong lalawigan ng Laguna.